Marami na po tayong mga tagapanood, taga-subaybay at hin- ang hindi na parang nagpaparamdam po sa atin. Hindi ko po alam kung nag-succeed po sila o gumanda yung kanilang hanap buhay kaya hindi na sila nagpa-farming o hindi na sila nagpaparamdam. Alam niyo po, mahirap mag-farming. Pero kapag ito'y inyong natutunan at in, ito'y naging ugali na ninyo, ang ganda po ng kita sa farming. Gaya po natin, alam niyo po, nung tayo'y nagmamarathon, ang hirap tumakbo, ang hirap mag-ensayo, ang hirap talagang bumilis yung ating uh, kanon, yung ating takbo. Pero pinagtisan po natin. At alam niyo po, na-achieve po natin yung ating uh, goal na para maging top ten. At nas, nasubukan din po nating mag uh, manalo. Kaya lang, nung uh, napag-isip-isip ko na hindi la, po lagi tayong tumatakbo at konti lang po yung, kwan, yung price ng mga nananalo sa takbo. At mahirap doon, talagang gising ka ng maaga, talagang uh, talagang makita mo pawis, pagod yung uh, ating ginagawa doon. Pero yon ay nung kabataan po natin. Ngayong tayo ay medyo nagkakaedad na, ang ating iniisip kung paano tayo kikita at kung ano yung pagkakakitaan na pwede nating ipamana sa ating anak. At ito po, yung farming ang pinakamagandang pagkakakitaan na pwede kong ipamana sa aking anak. Yung aking anak ay mga uh, may, may teacher, may engineer, may nurse, pero mas proud pa rin ako na sila'y magsaka aside sa kanilang gagawin o paglilingkod sa mga tao. Kagaya ko, naging teacher ako pero mas gusto ko pa rin magsaka dahil siyempre lahat naman tayo kumakain ng bigas, <laughs> lahat tayo kumakain ng gulay, lahat tayo kumakain ng prutas. Dapat tayong magtanim dahil kung walang magtatanim, wala tayong kakainin. Kaya marami tayong mga prutas, marami tayong bigas, marami tayong mga pagkain dahil patuloy tayong nagtatanim. At itong gusto ko, gusto kong malaman po ninyo, kayo na may mga lupain, kayo na may mga sinasaka, pagpatuloy niyo pong kwan, magtanim kasi wala pong magmamahal sa pagtatanim kung di kayo. Dapat mahalin niyo po ang pagtatanim at talagang uh, pagpursigihan ninyo at talagang kanyang uh, sipag at tiyaga ang kailangan. Tayo, kung bakit natin ito na-achieve. Kagaya nga ng ginagawa natin sa pagtakbo dati, talagang uh, every morning eh, tayo, tayo gumigising para gawin yung ating goal. Tayo din kahit gabi, tinitignan natin yung ating mga halaman. Kung maaari, uh, atin niyang kinakausap para gumanda. At alam nyo, para man ta- naging para man tayong baliw, pero ang nangyari, yun, parang nakuha natin yung sikreto kung paano magpalaki at maganda ng, magpaganda ng palay. Alam nyo ba na nung tayo nag-aaral, Uh, tayo nainggit sa ating mga klase na top ten, honor, or ang tataas ng grade. Nung ako'y high school, nung last year ko na high school, ng high school, ng fourth year high school ako, alam niyo ang aking ginawa? Sabi ko, nag-eksperimento ako eh. Subukan ko nga rin kwan, uh, makakuha ng uh, eighty-five or mas mataas pa doon na grade. Subukan ko nga rin kwan, mag-top sa quiz or sa exam. Alam niyo ang aking ginawa? Aking pinag-aralan yung aking favorite subject at doon ako nag-concentrate. Nakita ko na, uh, alam niyo na aking napala. Doon ko nakita na kapag iyong pagpupursigihan, talagang inyong pagtatrabahuan, makukuha mo at makakasabay ka sa mga magagaling. Kagaya ng ginawa ko, isang subject lang. Alam niyo, nasubukan kong uh, kumuha ng high score, nasubukan kong mag-top ten sa isang subject lang. Kaya doon ko napatunayan na kung pag-iigihan mo, pagagandahin mo, at gagalingan mo ang iyong gagawin, talagang pagtutuunan mo ng oras at tiyaga, eh makakasabay ka sa mga magagaling. Kayo na mga farmer ngayon na nanonood sa akin, kung kayo'y parang, kung kayo'y gustong, kung gusto ninyong umani ng marami, kung gusto niyo kumita sa farming, alam ko mura ang mais, pero hindi laging mura eh. Hindi lagi ding maganda, pero sa atin, ang ginawa natin, pinag-aralan natin na talagang pinagpursigin natin pag-aralan kung paano magtanim, kung paano mag-alaga ng mais. So yan, nakuha natin yung sikreto, nakuha natin kung paano kumita ng malaki. Alam nyo, mura man ang mais, kung marami kang ibebenta, magkakapera ka. Kagaya ng ginagawa natin, eh, ito nga summer, uh, hindi ko alam kung magkakaano yung, yung bentahan ng mais ngayon. Pero alam ko, uh, magbabago yung presyo. Dahil kokonti yung nagtanim ngayon, takot sila sa uod, takot sila sa sa weather na napaka uh, napaka-init at talagang uh, napakahirap pagpatubig ng mais ngayon. Pero uh, pinagtiyagaan natin. So ngayon, kukunti yung makikita nating tanim na mais, kukunti yung mga nakikita nating mag-aani ng mais. At kung mayroon mang mag-aani ng, ng mais, eh napakaliliit yung kanilang mga mais kasi hindi, na, hindi nila naalagan. Hindi kagaya ng ating mais na nakikita nyo sa aking likuran. Talagang uh, pinagpaguran po natin yan. Meron akong kasama kaya lang hindi niya kaya, kaya tinulungan ko siya. Siya yung nagpatubig, ako yung nag-spray. At alam niyo kung ilang beses kong inisprayan yan. Isang beses na inisprayan ko ng pamatay damo at apat na beses na inisprayan ko ng pamatay uod at foliar. So makita niyo, kung hindi ko yan inalagaan, walang ganyan na mais. So halos yung tindig niya ngayon, kagaya ng tindig ng mais natin nung una, na yung seven thousand, mahigit seven thousand square meter, umani tayo ng eight tons na dry. Yan, siguro ang forecast ko dyan, kahit siguro mga five tons ang lang ang makuha natin, masaya na ako dahil less patubig po tayo ngayon. No? So, Nag-spray man tayo ng mas maraming beses, pero ngayong yung, yung mais na yan, less yung kanyang patubig. Mantagan nyo, yung uh, seven thousand square meters na mahigit na yan, ay gumagastos na tayo ng mahigit two thousand every patubig. So, yun ang ating investment dyan. Yun ang ating ginagastos. Pero kayo, mga, mga kaibigan at mga nanonood na farmer, huwag kayong sumuko. Eh, ituloy lang po ninyo. Mahirap talaga. Kaya nga, kokonti yung mga, kwan eh, yung mga nagsasucceed na farmer. May mga nagko-comment sa atin na sabi nila, ah, pwede naman gumamit tayo ng mga mumurahing foliar. Pwede po sa inyo, pero sa akin hindi ko ka, hindi ko gusto. Alam niyo, pa, para niyo sabihin na bumili ka sa generic ng gamot. Oo, mura sa generic, kaya lang hindi kasing bisa ng mga branded na mga gamot. Ganon din sa foliar fertilizer. Kung hindi maganda ang iyong gagamitin, wala ding epekto. Ah, ang dami mo na nga, halimbawa, kahit uh, doble-doblehin mo pa yung, kwan nun, yung dosage nun, parang yung uh, uh, bisa ng generic, no? Doble-doblehin mo pa yung kwan nun, eh, ganun din, uh, ma- mahina. Uh, sa aking mga karanasan na sa pagtatanim, uh, marami na akong mga foliar na naranasan, marami na akong mga foliar na paulit-ulit na ginagamit, pero iba yung epekto ng mga mahal at magagandang foliar. Kagaya ng mga pamatay peste, na uh, sabi, uh, sabi na mag, uh, yung mga nire-recommend nila sa akin ng mga pamatay peste na mura. Ayaw ko, ko po yung mga yon dahil siyempre kapag mura, yung epekto nun hindi kasing epe, kasing ganda at kasing bisa ng mga mahal na mga uh, gamot. Kaya dito sa atin, hindi tayo parang kuwan ay parang yung uh, hindi tayo parang uh, gumagamit lang ng mga inirerekomenda ng mga hindi nagsasaksid sa farming. Tayo, aside sa, aside sa uh, sinusubukan natin, ay nakita natin yung outcome ng ating ginagawa. Kaya uh, kumisan, uh, hindi din maganda yung gumagagamit ka ng mahal kung hindi mo pa alam. Kaya ang ginagawa ko, ina-advise ko dito, kayo na mga gumagamit ng ating mga foliar fertilizer, mahal po yung ating foliar fertilizer, pero mas maganda compared po sa mga mura. Kahit ibigay nyo sa akin yung uh, mura ng libre, hindi ko po siya gagamitin. Kasi parang sa generic na mga gamot, yan po ay kulang sa bisa, kulang sa mga nutrients na kailangan ng ating halaman. Kaya ako, nung una, nung sinabi nilang maganda rin yung generic, sinubukan ko rin, kaya lang nakita ko yung kaibahan at yung epekto ng generic sa mga branded na mga gamot. Kaya tayo ngayon, hindi tayo gumagamit ng mga mura na mga gamot. Doon tayo sa sigurado, doon tayo sa magandang uh, klase o kalidad ng mga foliar fertilizer. Kaya kung akin man inirerekomenda sa inyo yon, dahil gusto ko na maganda ang inyong ani, gusto ko na maganda ang kalalabasan ng inyong pagtatanim. Ayaw ko yung magre-rekomenda ko ng gamot na ganito tapos eh, hindi sigurado. So dito, hindi nyo man matsambahan, hindi nyo man siguro ma, ma, makuha yung talagang tamang timing ng paggamit. At least medyo kanyan, medyo mas malapit sa katotohanan na gaganda ang inyong tanim. Pero hindi nyo man yan makuha ng isang beses, pangal- dalawang beses, ulitin po ninyo. Ah, talaga ituloy-tuloy po ninyo, kagaya ng sinasabi ko ng, na noong una na ako'y nag-farming, eh talagang uh, pinag-aralan ko, inulit-ulit ko, marami akong lugi. Kaya, pero kung hindi ko ginawa yon, kung hindi ko tinuloy, na, no, kung sana ay uh, inihinto ko nung ako'y nalugi, kung sana ay hininto ko nung talagang wala akong inani, hindi magiging kasing ganda nung nakikita nyo ngayon na aking mais yung aking tanim. Kaya yung ganda at dami ng aking naaani ngayon ay bunga ng aking determinasyon, bunga ng aking pagpupursige. Kaya kung kayo'y may lupa at natatakot kayong magtanim, wala po kayong mapapala. Wala po kayong pakinabang sa inyong lupa. At kung gusto nyo namang mag-succeed sa farming, uh, panoorin nyo yung ating mga video, pag-aralan niyo po yung ating mga sinasabi. Hindi lang po isang beses, ulit-ulitin po ninyo. At hanggang magkaroon ng magandang resulta ang inyong ginagawa. Kagaya ng ating ginagawa, sasabihin ko sa inyo at ulit-ulitin, hindi po natin na-achieve ang succeed ng isang beses. Kagaya ng sa school, kagaya ng pagtuturo. Noong una, binabasa ko pa yan. Nung, nung una, parang minememorize ko pa yan. Pero nung pinag-aralan ko yung proseso at inintindi ko ito sa aking sarili, doon ko nalaman. Doon ko naintindihan na napakadali palang uh, magawa o mangyari sa akin kung talagang pagtutuunan ko ito ng pansin, kung i-concentrate ko po yung pag-aaral dito at kung talagang pag-iigihin ko mabuti. Alam niyo, nung ako'y nag-iensayo na magtakbo, dati uh, ang ginagawa ko umaga at hapon, na-injure ako. Kagaya siguro ng ginagawa niyo sa pagkuha ngayon sa sa Pag-spray ngayon, paggamit ng foliar fertilizer. Maraming nagsasabi, "Sir, pwede bang pagsabayan yung power grower, yung heavyweight, yung silhouette, yung mga, yung isa, yung isang package na binigay ko?" Pwede, kaya lang hindi maganda yung magiging epekto, no? Dapat ang ginagawa ko ngayon noon, umaga at hapon kasi gusto kong lumakas. Pero nung naintindihan ko na hindi ka pala pwede, kailangan mag-recover ang iyong katawan at banatin uli para ikaw ay lumakas. Kagaya ng kwan ng halaman, kailangan na paepektuhin muna yung mga nauna bago ilagay yung iba para maganda po yung resulta. Hindi pwedeng sabay-sabay. Kaya ang ginagawa ko ngayon, pahihirapan ko yung sarili ko pag ako'y nag-iensayo, then magre-recover ako. Magre-rest po ako. Halimbawa, tumakbo ako ng uh, long run ngayon, bukas hindi ako tatakbo. Sa susunod, uh, mag, mag ay, halimbawa yung parklet, yung, ma, yung mahirap na talagang uh, uh, takbo ng mabilis, tapos konti lang yung pahinga. Yun ang ginagawa ko. And every other day na ako'y nagpapahinga para makapag-recover. Ganon din yung ating halaman. Hindi pwedeng minsanan, kundi ito'y sunod-sunod para gumanda ang inyong tanim. Sana may natutunan po kayo sa, sa video ito. At inuulit ko, kung kayo'y nanonood pa sa huling uh, bahagi ng ating video, uh, kung gusto nyong gumaling, kung gusto nyong makita yung mga sekreto natin, mag-join po kayo sa ating channel at piliin nyo po yung private video. Itinuturo po natin doon yung kung ano yung step by step na ginagawa natin para maganda yung ating mga tanim. Maraming salamat po. God bless.